Ayan, nasa Cambasi Project na po tayo mga boss. Linis na lang po at saka ilang mga accessories na lalagyan natin dito para pwede nang i-turnover sa mga client natin. Ayan, malinis na. Saka yun na lang sa ilalim ang lilinisin natin. Ito, okay na. Oh, Boss Eddie.
Oy, good morning, good morning.
Ayan. Ayan, nandiyan na yung mga ilaw.
Kami ba pamilyong
Kita tanamo, boss.
Oo, ito, lilinis na ito lamesa.
Ayan, meron na center light mga boss, tsaka yung drop light dito sa bar. Ayan na.
Malire po, oo. Ingat din. Yan, token may pa pamilya diyan. Yan. Token may pamilya.
Ito yung mga kama. Pa-install natin mamaya yan. Tsaka yung sa CR. Yung shower nakalagay na. Ito na lang ang mga fittings. Tsaka yung water faucet. Install natin. Para po pwede nang gamitin. Ayan na. Mga ilaw na konti na lang po yung mga ilaw na install natin.
Dito. Lagyan din natin ilaw tsaka yung mga handle. Ang ganda po, ang ganda. Konting linis na lang, tsaka yung mga gamit natin iba pwede nang ilabas. Konting mga stall ng mga ilang accessories tsaka ilaw. Tapos pwede nang i-turn over sa client natin. Yan, eksakto.
Yung mga naglalagay ng aircon, tanghali na.
Tanghali na, ano, Boss Eddie? Anong niluto mo ulam?
Sinigang lang, sinigang.
<laughs> Sinigang na, ano?
Sinigang na mamoy.
Ayan ha, mga boss. Sinigang na baboy ang tanghalian natin. Eksakto, eksakto tayo.
Ah, kaya na kayo.
Dito tayo kakain sa bagong ano, sa bagong lamesa.
Kasado.
Nandiyan, ano pa yan?
Paro.
May
Ito.
Ah, tata, kasote ba Jaw?
Asap.
Jaw, dito.
Paro. Yung babi, mete ako. Sardinas ka mo.
<laughs> Ayan na, kain na po tayo. Time check po tayo. 12:10.
wala akong mandala ng pinggan natin.
Yan, meron pa
Ay.
Ati kayo tatang gatas tayo ron.
tayong ano ha, resort.
Ora ta.
Talo, JR.
Ora ta.
May saging pa tsaka mangga.
Awa.
Ah, styro. Boss Eddie, makakakain na naman tayo yan. Salamat sa nagluto, si Ate Marlene. Tsaka nag-sponsor si Sir Alan tsaka kay Ma'am Bambi.
Wala kang sabaw.
Yan, gumawa.
Yan na kayo.
Ang ganda na ng Cambasi Project.
At saka, ano mo naman ken? Wala ko sa'yo kadatang.
Kaya tatanda mo ako.
Kaya pa nagpa-plastic, ano? Di tayo pa.
Alime, meron ko plastic. Puta, gasgasan ni Boss Eddie. <laughs>
Nangalikabukan.
Ah, kuha tayo ng ano.
Ber, kaya ko may ber, ber.
Oo, may maganda kanina ko.
Yan na naman.
Oh, diyan kita ko.
Yan nga, JR, tiping ata.
Kita ko si pingkong kay.
Ay, kita tiping kong
Uloy, gagalgal.
Ngetong mo, ngetong. Ngetong mo.
Kaya.
Burina ng pala.
Pampasikan niya kata.
Burina ng pala gagalgat.
Pampasikan, pampasikan. Pinggan mo daw, pinggan mo.
Pero ni rin kaya.
Ayan.
Kutsara. Ano mga kutsara?
Yan, maggamat at saka kayang kaya.
Gamatan mene.
Up to finish na eh, boss.
Sige, mga na kayo. Alden na kayo pa. Bye.
Kota mi kuwata ako, ikang kumakit ang gawa kang balayo.
<laughs> Ama, lumano kan tayo yung agawan kong yan eh.
Oh, kaya na lang.
Dakalabayo.
Kaya na uso. <laughs> Bio model na naman ta.
Oy, ba? Kukwento kay kayo tang may ngawake, may ayaw ano.
Ini balo ita.
Uy, may balo ita.
Sarap ng ano, sinigang ha. Boss Eddie.
Sino kaya
Anong lasa?
Kala kita may tangat dito.
Na, sarap. Hindi ako makapagsalita.
Yaw, dito ngayon, Yaw.
Ano kaya yung Tagalog ito?
Ayan ha.
Nanang.
Ayan, ubos yung kanin natin ha. Ate Marlene, at saka yung ulam. O, di boy, ano?
Maraming maraming salamat sa nagluto.
At saka sa babo.
Na nagpaluto.
<laughs>
Maraming maraming salamat po sa tanghalian.
Yan,
Sa nagluto at sa nagpaluto.
Pinawisan ako sa sinigang. Sinigang na baboy kataya paraw na isi.
pinawisan. Pinawisan yung mga tropa natin mga boss. Ayan, maraming maraming salamat Boss Alan, Sir Alan, tsaka kay Ma'am Bambi.
Siya ko na po kayo kasama kayo, eh?
Tsaka sa nagluto, si Ate Marlene.
Ay, wa.
Sa libreng tanghalian dito sa Cambasi Project.
Ate sa ako kaya mo. Ah, wala mo sa
Yan, pinawisan po kami. Sarap. Okay, pahinga muna mo yung mga tropa natin. Ay, Boss Eddie.
gulay. Ah, wa.
Pahinga muna, pahinga.
Okay. Yan, unti-unti na pong nalilinis. Natatanggal yung mga kalat natin. Yun na lang ano doon. Outlet, tapos ito, retaas ng konti. Dito malinis na. Ano na lang ng tubig yan. Oh. Ay, mga kwarto yan, na-install na yung mga kama. So yun na. Ito na lang downlight surface at saka yung mga handle dito. Yan, katulad din dito, handle, tsaka yung downlight dito. Yung mga pin lights, kulang pa. Install natin yan dito. Yun na lang shower po dito. Drawer. Yan. Handle na lang po.
Ito, okay na to. May shower na. Yung supply lang ng tubig ang gagawin natin para ma-testing at saka malik check yung ano, CR. Yung lababo. Ayan, meron na siyang faucet. Tapos yung isang ilaw dito, nilalagay ni Master. Yung dito sa cove niya. Isa na lang po. Ayan, nilalagay din ni Master. Hoy, may dalang ano si Kuya Emilio. Ano yan? Merienda?
Merienda, arroz caldo, arroz caldo.
Ayun, meron na naman tayong libreng ano, paparing Master.
Caldo ng iklog. Arroz caldo ng iklog.
Ayan oh, wow, sarap. Ayun, kanina sinigang na baboy ngayon. Ah, yeah.
Ilang araw na yan, mga.
Yaw, patay ka na naman, lugaw!
<laughs> Tsaka pandesal. Tara, pare Master. Ito.
Okay, na, kaya na.
Ayun ang ano, yung styro.
Oo, yung saro ka.
Okay, kain po tayo merienda mga boss. Time check, 3 o'clock.
Kakailangan perang kaya tang aircon detang.
Ayun.
Ah, Jay.
Arroz caldo, sarap.
Ay.
Ang amoy pa lang nakakabusog na pare Master. Yari na naman si Jamata rito.
Oh, baka na ko lalo datang ito, mabisita pa ka ng kaya sigang nga eh.
Yun, itang malinis aircon.
Ah, aura na pala. Ah, makiabe ko karela.
Ayan na.
Makiabe ko pa mo.
Kain tayo.
Ah, lugaw tayo.
Eh, hindi na naman yung sa air condition natin.
Boss.
Yung naglilinis tsaka yung nag-install.
Lugaw, lugaw.
Lasang goto ha.
<laughs> Anong lasa pare Master? Lugaw.
Arroz caldo ha.
Para
Lasang goto ha.
kasi Jamata.
Hanggang sa busa mo.
Kaya madala pandesal kay.
Boss, hanggang kay.
Uy.
Hey, kaya, ko kaya ni mga kaya ko pa.
Yan pa ko ba yung driver na kanina?
Ayan, street light. Nilalagay na po. Tapos ito, naka ano na to. Sumisindi na yung ilaw niya dito. Ayan na. Faucet, nakalagay na yan. Tubig na lang po yung kulang. Yung put out kitchen basket natin. Ito. Yung cutlery tray. Ayan. So close yung ating mga council.
Sa kwarto, yun na lang shower ang i-install natin. Shower po. Yan, lalagyan na lang natin yung ano, kanyang ano, shower. Yan.
Wala resulo lamang dere.
Ah, solo lang.
Ayan.
Ini naman kalau.
Okay na yung cove niya dun sa ano, sa nukba.
Yung wood, dati na sariling kayo. Yung wood, dati na sarili sulo.
Tapos yan, naglilinis na si Kuya Milyo.
Yeah.
Ano ba yung ano, dami naman. Kailangan niya mga kuskusan tayo.
Dito yung vanity dresser natin yan, may ilaw na po. Glass na lang po yung kulang dyan. Glass, tsaka dito. Sa mga CR glass, mirror glass. Yung shower, okay na po yan. Ano na lang po, yung water line na lang yung i-connect natin para
Kaya mga wala na dito kasi papayaw na kami palit.
masubukan na. Tsaka yung mga handle. CR dito, okay na rin yan.
Kaya ini lang kaya.
Aring speed medium.
Ito,
Huwag na may todo kayo.
i-install din natin lahat yan. Yung mga breaker, ayusin po natin yan next day. Tapos dito, yan. Meron na rin pong ilaw yan. Ayan ah. Handle na rin po yung kulang dito.
Hindi kay Molobi. Molobi siya. Palde kay proses ni Abe.
Ayan.
Smoking area.
Ang ganda. Tapos mga handle na lang po.
Palayo ko yung dito.
Ito sa kanyang mga drawer at saka sa ano.
Ini ay kung kaya marketable kung kaya ka tumubitang maintenance.
Ayan.
Ay sing kaya ka dito pamuli mo.
Kasi sa
Johnny Walker. Ako pa kita dito dapat ini mas gas makapalwa. Ito lagi bago yan mama.
Kaway ka pa.
Alright, ay mas ay
Okay. Wala rin.